Unbit, saba, saba. <laughs> Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay pupunta tayo sa water park para makapaglaro yung mga bata sa tubig. Kasi summer na summer dito sa Korea. Mainit para sa mga bata. <laughs> Pati na rin sa mga matatanda, mainit. Mas mainit pa yung sa Pilipinas, syempre. Kapag summer yung sa Pinas, sobrang init, di ba? Pero dito, yung mga tao kasi, Uh, hindi sanay sa mainit kasi may winter. Tapos yung autumn, medyo malamig. Winter, sobrang lamig. Tapos pag summer, may mga aircon yung mga bahay-bahay. Kaya pag lumabas sila, feel na feel nila ang init kasi ano nga sa loob, ano may aircon. Tapos kahit saan sila pumunta, may aircon sa loob, di ba? Kaya kapag lumalabas, ramdam talaga nila yung init. Pero kung tutuusin, mas mainit yung Pilipinas. <laughs> Kasi ako sa bahay, hindi ako nag-ano, nag-aircon kapag ako lang mag-isa. Nasa school yung mga bata at may trabaho yung asawa ko. Ano lang ako, wala. Pag hindi pa mainit, hindi ako mag-electric fan. Kaya pa. So, ibig sabihin, hindi siya ganun kainit dito. Sabi ng iba, ang init daw kaysa sa Pinas. <laughs> Hindi, kasi ako sanay ako sa ano, init sa Pinas. Mainit talaga yung Pinas. Dito, ano naman, mainit siya kasi nga sanay yung mga ba, mga tao, sanay yung mga tao sa aircon. Kaya nararamdaman nila yung init. Ah, kaya itong mga bata gustong maglaro sa tubig. Gusto nilang maglaro sa tubig. Ngayong Sabado, meron sana sa taekwondo nila ng ano, ng activity sa water park din. Pupunta sila sa water park. Kaya lang malayo. Hindi ko sila ni-register. Hindi ko sila pinasama kasi nag-aalala ako kay Yejun. Eh, ano sila, doon sila magla-lunch. Eh, mag, magre-ready ako ng lunch. Tapos yung mga bata, mga kasama, medyo malalaki na. Ah, yung, yung nag-register na mga bata na maliliit, ano na lang, pahabol na lang yun. Kaya akala ko walang magre-register na kasing edad nila. Yung malalaki ang nandoon. Kaya hindi ko ni-register sila. Lalo si, si Unbit sana. <laughs> Ay, kasi baka ano, si Yejun maging lonely siya kung si ate niya lang yung sasama, tapos siya hindi.
Pwede rin siyang sumama, kaya lang ano, yung kinakabahan ako. <laughs> Kasi yung pagkain. Siyempre yung mga bata doon, bibili ka ng kung ano-ano maliban sa kanilang uh, pagkain. Eh, yung anak ko, yung allergy, hindi talaga pwedeng kumain ng kung ano-ano lang. Kaya sabi ko sa asawa ko, ngayong Sabado rin, pupunta rin tayo ng water park para at least ano rin sila, hindi sila masabi na hindi talaga sila nakapunta ng water park, yung iba pumunta. <laughs> Maglaro din, pero dito lang sa malapit, doon sa Daejeon O World. Doon lang kasi ano yung asawa ko pagod. Doon sa pupuntahan ng mga nasa ano, sa taekwondo, ano, malayo yun. Eh pagod yung asawa ko sa trabaho. <laughs> Kaya sabi ko malapit lang para hindi siya hirap mag-drive. Kaya punta tayo sa papunta tayo sa medyo malayong water park. Kasi doon sa Daejeon O World, wala pa. Wala pa yung water park. Hindi pa nag-ooperate yung water park. <laughs> Ay nako. Sa ano pa ng ano, twenty-six pa yata yun. Ng July, mag-open yung water park nila. Ay. Eh yung mga bata, yun lang naman yung sadya eh, yung tubig. Kaya, ano, sabi ko sa asawa ko, buti nag, ano yung asawa ko, na kahit malayo, uh, pupunta kami doon sa, pupuntahan ng, ano, nung mga, uh, yung sa taekwondo. Buti yung asawa ko, pu, ano, pumayag na pumunta. Kahit medyo malayo, mag-drive siya. Kaya, ano, kasi yung mga, yung mukha talaga ni Yejun, hindi maipinta nung sinabing wala pa yung tubig doon sa Daejeon O World. Talagang hindi maipinta yung mukha. Kailangan niya ng tubig. <laughs> Kaya yan, medyo malayo yung biyahe ngayon. 출발한다. 오, 예쁘다. 높네. 이리 와. 고죽으로 가자, 이준아. 아, 고죽으로. 여기, 여기 나 봐. 요. 어. 어, 여기 있네. 고죽으로 가는데. 음, 음, 음. 아빠, 아빠. 아빠. 은비 잡아, 잡아. <laughs> 어, 올라가, 올라가. 어.
나오면은 돼요. Hindi marunong. 나 수영해. Swim. <laughs> Wow, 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 wow. 위, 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 wow. 어? 어, 좋아, 좋아. Wow. 오케이, 오케이, 오케이. 아이고. 어. 좋아, 좋아. <laughs> 어. 아빠한테, 아빠한테. 아이, 오와, 오빠. 아빠야, 아빠. <laughs> Tawa siya. Ay. 랄랄랄라. 아빠. 아빠, 안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼. 예준아. 안 돼. 예준아, 이리 와, 이리 와, 이리 와, 이리 와. 이리 와. 이리 와. 이리 와. 이리 와. 죄송합니다. 이, 이, 아, 안 돼, 안 돼. 어. <laughs> 말, 그래, 그래.
밖에 나가볼게.
왜?
아니, 원래 밖에도 나올 수 있잖아.
아,
밖에도 피자 있어. 요래가 요래가.
아, 어, 맞아. 이!
Ganda ng ano doon, ewan. Palaro. Yellow. Meron. Oh, yeah. Hmm, ito yung lunch namin. Ano kasi, yung baon namin, ano, bawal, bawal magpasok ng pagkain. <laughs> Yung hinanda kong ano, kimbap at saka yung fruits, hindi naipasok. Buti na lang mayroong ano, chicken na pwedeng kainin si Yejon. Kung alam ko lang, kung alam lang namin na hindi pwedeng ipasok yung pagkain, sa sasakyan pa lang, kumain na kami. <laughs> Hmm. Dayang ida. <laughs> Ano sabi? Ay, salamat at meron. May nakain si Yejon. Kung wala, ay naku, gutom si Yejon. Buti pa pinakain ko ng pinakain sa sasakyan nung ano, ng kimbap. First time nga eh. First time kaya hindi namin alam. Mm-hmm. Mm. Pero hindi. Mm. Merong ano. Oh, papunta doon. Maganda yung ano. Malaki rin pero ano, sa labas. Sa labas nandun yung mga ride. Kain. Hmm? Ang haba. Nalamig si Undit na wala sa tubig. Doon siya. Ang init. Wala kaming ano. Bumili pala ng ano ng, ng sapatos sila doon sa loob, may nabibili. Kami wala, hindi namin alam. Kaya pasok lang kami, pasok, mainit. Tumugule. Chicken to, jolka. Hmm? 또 사야 돼? 이, 아, 아, 필요 없어. 음, 괜찮아. 이거 줘, 줘. 어, 물 마셔야 돼. 부담 있으면 살짝. 음. Kain lang buto si John. Yung hindi kami nag-almusal. Hindi nag-almusal. Malapit lang kami doon sana sa Dijon Orange. Punta. Wala naman pala. Diretso kami dito. Yung pagkain, bawal ipasok. Bumili kami dito sa loob. Woo! <laughs> Um! <laughs> Ano na?
탔네. 기다려, 기다려. 하나, 둘, 셋. 와라. 아, 내려, 내려. 하나, 둘, 셋. 예준아. 오. 오.
아빠, 나 실수 이불 마셨어.
아이, 괜찮아.
얘들아, 비켜봐.
어이, 어이, 어, 어, 어. <laughs> 예준아, 일어서, 일어서. 아이고. 어, 예준 어디 있어? 예준 어디 있어?
왜 이렇게
여기, 여기. 빨리 와, 빨리 와. 친구부터.
아빠, 사이다.
뭐? 오래. 세야, 세야. 네. 해야 돼. 어. 어. <laughs> 은빛.
이리 와봐. 나 옆에서 기다려봐.
어. 예준 저기 있잖아. 여기, 여기 가. 저기 가. 엄마 여기 가. 어, 어, 알았어, 알았어. 어. <laughs>
어딨어?
어, 그냥 여기만, 우리가 여기만 놀자. 어, 여기. 오! 예준아! <laughs> 못해, 못해.
<laughs> Tapos nang mag, ano, maglaro sa water park. Pauwi na. Oh, yung, ano, inom muna sila ng juice na uwaw. Yun, chonchon ni Masyo ta. Grabe si Yejun. Chonchon ni Masyo. Ang bilis uminom ni Yejun. Bawal kasi ipasok yung pagkain namin. Bawal magpasok ng pagkain kasi merong nagtitinda sa loob. <laughs> Ani? Kunya girs. Ano na? Jijo na. Sarange. Ani di? Hmm. Oh, 예쁘다. 저기도. Oh, pauwi na tayo, pauwi na. Pagod si Yejun, ikot na ng ikot. <laughs> Yung isa din. Ay, go. Yung buhok ni Unbit, hindi na nasuklay. Nagmadali na kaming lumabas. <laughs> Natawa.